Ayan guys, magluluto kami ng katang. Ayan oh. Kita nyo, nagalaw pa. Oh.
Ayun na, ayun na, gumalaw na nga.
<laughs>
Ayun na, sa apoy pumunta.
Ayan, gumalaw na nga. Hmm. Nakatalo na sa lupa. Oh. Ayan, nakikita nyo? Naggagalawan ang aming niluluto. Kasi malapit kami sa dagat, naya lang ang dagat oh. Nakita namin nag-aahon dito bawat isa.
Paano masabi?
Oh. Yo. Lintik ang gapang oh.
Ayan, kay Ramil, yun mo, uniform na eh.
Oo, mamaya lahat suot niyo mamaya lahat.
O yan, suso, ganyan?
Oo, lahat yan.
O yan, mamaya susuotin natin pag ano, para alam ng mga ano kung sino mga to. Ilan yun?
Galing yan. Kompleto yun.
Lucy yun.
Ha?
Lucy.
Dose? Oo, oh, tama.
Gusto mo dalawang susunod pa sa iyo?
Ilan ba tayo?
Susi.
Dose?
Lucy binigay niyo sa akin eh.
Ayun, listahan ko dyan, nilista ko sa iyo.
Ikaw, ikaw yung may, may sobra na isa eh, three na dyan.
Yung ando na, binigay ko. Ilan?
Akin na yung isa.
Ha?
Akin yung isa.
Kay Kuya Bong yata yun? Kayo na ba yung isa?
Yung kay, kay Bang.
Kay Kuya Bong ano?
Hindi kasi, sabi ko, naghahanap ko ng lista yung kumpleto lahat.
Hindi.
Ay sabi niyo, dose lang daw. Ay.
Susi nga lang kami yung ano.
Oo.
Dose nga lang kami ay.
Hindi, hindi dati. Wala nang balak sila bumahi.
Ayan. Hindi yung active kasi dose lang talaga. Hindi yung mga ano, di bahala naman sila. <laughs> Ayan guys, so yan yung ganyan yung uniform namin mamaya. Oh. Christmas namin ngayon mga idol. Christmas ng Toda. Ayan, kaya niluluto namin, nag-uunahan pag-ahon. <laughs> Oh.
Mainit ko ay mainit.
Nakikita nyo ba yan? Ganyan kami magluto, nag-aahon. <laughs>
Walang pantakot yan.
Ito, ito.
Ayan oh. Oh.
Ayun o, planggana.
Yung nando sana. Yun na sa ano kasi yun. Yun nandun. Eh, palitin mo. Sige yata ako mag-ano.
Pag ganyan lang yun. Pag nagalaw kasi, matatagkalan yung ano. Pag namatay ng ano.
Yun nandun sa ano, sa ano na yun. Oh. Kasi yun dito.
Pag luwag yung ano, mauubos ang mga galamay niyan.
Maglalaglagan ano.
Pag maluwang yung
<clears throat> Ah.
Oh. Meron kami ditong ah, pansit. Ito. Binugan. Saka ito. At meron kami dong, yan, nakasalang. Baka yan mga idol. Ah, nilagang baka. Yan, para mamaya ready to fight na ito pa. May lulutuin pa pala kami oh. Ah, lumpia. Ayan. Nagalaw pa talaga yung katang. <laughs> Talagang gustong tumalon. <laughs> Nainit daw, eh, nainit. <laughs> Nainit na. Kaya gustong tumalon. Mm. Ganyan dito sa amin pag nagluluto kami, hindi namin nilalagyan ng tubig yan. Para yung sadyang tubig niya ang mag... Oy! Kaya nga, dosi lang kami. Eh, hindi, sabi kasi active. Eh, yung active. Pero lahat ng tricycle dito, hindi lang dosi.
Oo.
Marami.
Hindi, dalawang dosina. Dalawang dosina sana kasi na kami puminos ako ng ano.
<laughs> Oo. Ayan sila madam. Shout out kila madam.
Saan kayo nakabili ng ano, alimango?
Yan po ay inano lang sa amin. Binigay lang nung may pispan.
Ah.
Baka
Nabuko ko ng mga sa viewers ko. <laughs>
ano kaya ang pispan? Ano gamit sa balang, sa gamit sa bar,
Saan, may ano kaya nagbebenta
Kay Kwan po,
barangay?
dito ng ganyan?
kay Didoy.
Pag order po, order.
Kaya nga lang mahal-mahal.
O dito.
Sa bayan po na yun.
Opo. Pero sa bayan, may bilihan sa bayan yan.
Hindi mamimili ron.
Magkano po kilo?
Yan po ay hindi na namin <laughs> binibinta.
Hindi yung ganyan.
Siguro po ang kilo niyan ay parang three fifty. Ng ganyan.
Five, may five hundred, malaki lang ano. Galing ako sa kanina sa bayan eh.
five hundred, malaki-laki ng konti. five hundred ang kilo.
Medium po yung medium. Yan ang
Oh, yan po ay mga small po yan.
Tara na.
Mga small.
Ayun yung may, may pispan dyan, yung may-ari ng ano rito. Sa may Santo Domingo, ah, kabila. Yung,
Tara na.
Sa Mulay.
hmm, mulay.
Ah, kay Boss Didoy.
Ang sarap na.
Ayun nga, alam ko.
Mm.
Hindi ko madami kaya.
Yung kakandidato ng
Oh, kay Tanton Huson.
sosyal ng bayan.
Mm. Mm.
Kilala ko.
Thank you.
Yan po ay ano po yun, yung dito, ino-order po sa kanila yan. Tapos pinaghahandaan nila yan kung kailan kukunin, at saka nila dinadala. Para buhay na buhay.
Thank you.
Sige po.
Stock po ng tuda.
Shout out. Hey! So yun, hanggang dito na lang mga idol. See you next vlog. Abangan nyo mga susunod nating upload.